Bigyan niyo ho kami ng reason na maibalik namin yung kumpiyansa. At yung kumpiyansa na walang takot ha. Iba kasi yung kumpiyansa, may confidence ka dun sa ahensya at di ba yung may takot ka rin. Yung napupwersa ka na lang
Yung kumpiyansa, may kumpiyansa na ang tao sa'yo, may tiwala pa.
Ang tanong ko, Marlon, di ba ang sentimento natin dati, sana ang susunod na uupo ay nanggaling sa loob.
Yes, tama.
Is he from within?
Yes, Rose Pandarang si Lito Magno.
Oh. Oh.
Nakakilala ko siya, line agent pa lang yan. Hanggang nagsalubong landas namin nung hepe na siya ng Special Action Unit. Pag hepe ka ng unit na yon, para ka ng Assistant Regional Director o para ka ng Police Station Chief noon. Tapos hanggang na-promote na siya, alam ko na naging Regional Director pa yan ng ilang probinsya. Tapos na-promote na siya bilang Assistant Director ng NBI, Legal Affairs, AD, at panahon na ni Boying Remulla. Marami nagsasabi na favorite siya ng isang Boying Remulla. Hindi ko alam kung bakit. Pero kung pag-uusapan yung trabaho, kredibilidad, credentials at kakayanan ng isang Lito Magno, eh tingin ko, swak naman siya sa mga requirements na hinahanap ng buong bureau, higit lalo at tagaloob na. Marami pang ibang kandidato na katulad niya ng mga kasama niya sa bureau. Ang gusto rin maging NBI director o kahit officer in charge lang. Pero pare-parehas naman sila. Basta ang pinaka-catch ngayon, Pam, nasa high moral uli ngayon ang buong NBI dahil ang ipinesto ng Malacanang ay tagaloob at hindi outsider.
Temporarily, because OIC nga eh. Officer in charge pa lang siya. What if someone comes along and you have to remember, Marlon, for you to be, di ba noon, nung panahon ni Attorney Vic, ang uso noon, oh, gusto mong pumwesto, siraan mo si Attorney Vic. Ganun ang uso noon eh. Yung, oh, sisiraan ko si Attorney Vic, ipwesto mo naman ako as bagong SDES, as bagong DESLA, yung mga ganyan, di ba? So, siraan si Attorney Vic. Yun talaga ang ano nun. Yun ang qualification mo. So, kahit pa sabihin na ikaw ng pinaka-ob-ob na tao dyan, basta magaling kang naninira kay Attorney Vic, ipipwesto ka. And we saw that, napwesto yung mga taong alam natin na nanira talaga. Ito kasi ngayon, Marlon, it should still be the same as of today. Para maging head ka ng NBI yan, ipamimigay nila sa hindi nila tao?
I hope Tama yung ano, tama yung punto mo, Pam. Kaya nga sabi ko nga, si Lito Magno, para siyang iniwan ng isang Boying Remulla. O, sige, alis na ako, magiging ombudsman na ako. Pero ikaw ang gagawin kong OIC ng NBI.
Anong say niya para, anong kamay niya para siya ang makapag-decide sa NBI? Si Boying?
Eh, syempre siya na OIC. Ah, si Boying?
Si Boying.
Hindi na. Ombudsman na siya eh. Pero may impluwensya siya bilang dati pang, kasi ang alam ko, yung recommendation kung sino ang papalit kay Jimmy Santiago bilang NBI Director, eh isinubo na sa Palasyo ng Malacanang noon pa sa mismong araw na nag-submit ng kanyang irrevocable resignation si Jimmy Santiago. So anong buwan ba to? 2 months ago?
Full disclosure pa, minessage ko siya kahapon. Itong actually binanggit ko rin Si Alex, si Lito Magno, Alex Magno.
Sino siya?
Si Lito Magno. Ito ang sabi ko sa kanya. Although kasi nung isang araw pa, nung ano ko pa namomonitor yung name niya. Pero nung Sunday, narinig ko na siya. Ang sagot niya sa akin, sabi ko, "Congratulations," sabi ko. Sabi niya, "Pare, wala pang official announcement, di pa lumalabas ang papel." Sabi ko, "Lalabas na yan, God willing." Tapos meron siya yung, alam mo yun, yung pray, ano, di ba? And, teka, paano ba maibalik ko? Tinext ko ulit, lumabas na.
Huwag mo na mabasa.
Hindi, nung lumabas na siya, nung lumabas na, basta ang sabi ko sa kanya, "Congratulations uli, kayang-kaya mo yan, alam ko. Pag-igihan mo lalo yan, and basta huwag kang magpapagamit sa politika." Ayun, sinabi ko sa kanya. And ang nag-reply naman kagabi, after ng tee-off ko, ang sabi niya, "Thank you, pare." Ayun, masyadong nasadlak sa kadiliman yung NBI. Higit lalo kasi hindi lamang yung issue, Pam, ng ano eh, yung basta-basta kinasuhan yung mga vloggers. Hindi lamang din yung issue ng pagsasampa ng kaso kay Vice President Sara Duterte ang naging matinding issue laban sa NBI. Kundi naging matinding issue rin yung kabi-kabilang corruption, extortion, kabi-kabilang hulidap na nangyayari. At hindi basta-basta hulidap, Pam, ha? Umaabot ng 50 million pesos, 30 million pesos, 20 million pesos para lamang hulihin yung kumpanya ng bakal na substandard. Tapos sa kanila hihiritan para hindi ng pera, para hindi makasuhan. At itong mga insidente to, Pam, alam ko
Allegedly, ah. Allegedly. Oo.
Allegedly. At alam ko, nakarating din ito sa tanggapan ng Justice Secretary noon ni Boying Remulla at sa Palasyo ng Malacanang. And maliban doon,
Kwento lang yan, Marlon, ha? Hindi ka pa sure.
Actually, hindi ko naman nililink si Director Jimmy Santiago rito eh. Kailan nangyari ito?
Hindi, pero nami-mention mo kasi yung mga ibang opisina, pero dahil nga lang naikwento sa'yo yan, allegedly.
Actually, Pam, yes, oh, allegedly. Pero ang nagkwento nito, para lang alam niyo lang po, hindi ho isang tao. Ang nagkwento nito, mahigit 10. Ibig sabihin, talagang yung confirmation, yung validation, ganun. At hanggang kagabi may tumawag pa sa akin. Sabi, kasi Kagabi may tumawag pa sa akin.
Ng kwento, okay, sige.
Dati siyang opisyal, and nasa comment section po. Dati siyang deputy director, na hindi siya nagbibigay ng information. Pero sabi niya, "Pare, tama yung sinabi mo sa vlog. And kasi, masyado na silang nalulungkot dahil nga, bumaba, bumagsak yung integridad at dignidad ng NBI." Sana lang paulit-ulit yung panawagan natin. Ang isang OIC director ng NBI na si Attorney Lito Magno ay huwag magpapagamit sa politika at magtrabaho sila ng maayos. Tapos tanggalin niya yung matinding korupsyon, malalang korupsyon, huwag ipagdamot ang intelligence fund at higit sa lahat, lahat ng mga kawatan dyan, lahat ng mga kurakot dyan, ipatapon niya sa probinsya. O kasuhan.
Kasi Marlon, ang pinakamababang uri ng pagdedesisyon ng ang tingin kasi natin sa NBI, Marlon, prestigious ano yan, unit of government yan eh. Pero nasaan ang prestige, mga sirs, mga ma'ams, nung inyo pong tanggapin ang pagkakaso ng isang Risa Hontiveros nung siya ay ikinanta ng isang alias Karen na witness na tanim witness niya against KOJC, against Pastor Apollo Quiboloy?
Pero ang kinasuhan ni Risa Hontiveros ay yung mga vloggers na nag-share ng statements at nung video ni Ka Rene. Tapos tinanggap yun ng NBI, inaccommodate yun ng NBI. Yung NBI na nagpapahayag ng galit ang isang Vice President Sara Duterte dahil pinagpatayan ito ng electrical source, yung kanyang chief of staff eh talagang dinisrespect. Tapos ayan, may kaso ang NBI. Yung NBI na akala din natin, eh protector natin, na ang hinihingi lang naman natin, eh NBI clearance para makapag-apply ng ganitong trabaho. Pero ngayon, Marlon, mga sir, mga ma'am, hindi ho natin matatanggal yung pakiramdam na baka nga madaan ka lang sa NBI building, Marlon, nanginginig ka eh. Yung may ganong ano na, may ganong pagtingin na sa NBI, hindi na ho maganda ang tingin sa inyong ahensya. Ayun, Marlon, pero congratulations kay Sir Lito Magno. Ano bang background dito? Bakit meron kayong ano, media? Nag-media ba siya?
Hindi pa. Ang tagal ko nag-cover ng naging police reporter, di ba?
Oo. Ah,
Pag kino-cover ko dati, pa, nag-cover ako. At may halimbawa, may paano, may kukumpara ko nga paano ang police operation sa NBI operation. Ito, wag magtatampo yung mga kaibigan natin sa police. Ano ba sa police, pagka sumama ka sa isang raid o sa isang engkwentro, ang iingay niya, puro mura. Sa NBI, Pam, pag sumama ka sa isang raid na NBI operations, may isa lang tao diyan na siya lang ang kailangan maingay. Siya lang ang kailangan ano kasi kailangan yun eh, yung good cop bad cop na ano, na formula. Ginagawa talaga nila yun. Sa police, ang daming epal, ang daming pabibo. Sa NBI, isa lang, siya lang. And tahimik talaga sila magtrabaho. Tahimik magtrabaho.
Kasi nga,
Ang Lito Magno, Pam, eh nabaril yan nung hinuli nila yung pamangkin ni Freddie Aguilar na si Jason Ivler ng rat-rat ng pagbabarilin sila. Nung nire-raid nila yung bahay para hulihin si Ivler, eh nagpaulan ng kanyang M6, M15 magazine ng Armalite rifle si Ivler at tinamaan doon dalawang ahente. Si Lito Magno na siya na ang hepe ng Special Action Unit. Tapos saka isang Ana, Ma'am Ana ng NBI din, ang tinamaan naman sa balikat. Tapos nakaganti ng putok yung mga ahente ng NBI. Ang point ko, sumasama talaga sa operation to. At magaling naman talaga ang NBI sa intel gathering, magaling sa operations, and sa case build-up. Kaya yung maano mo.
so hindi siya kaning lamig.
Hindi to hindi, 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 Pam. Rose from the rank to. At abogado to. At makatang pamilya.
Oh, wow. I'm impressed, Sir Lito Magno. Congratulations sa'yo. Sana maibalik mo ang gloria sa NBI. Kasi Marlon, yung tahimik na yan, tapos kamo, smooth nilang ginagawa ang operation nila. Eh, yan ang pagiging elite force. Yan ang quality ng pagiging elite force.
Yes.
Kita nyo, pasensya po sa mga mahal nating kaibigan din sa PNP, no? Kung kayo ay naikukumpara, is because merong nakikitang mas angat sa kaya ninyong nagagawang maingay na operasyon. Tapos ito, pwede naman palang pag-usapan na isa lang ang maingay. And may maingay is because binigay pa yung task na yon sa'yo na ikaw ang maingay. O so kung hindi mo nakuha yung task na yon, tahimik ka rin. So maganda, maganda. So congratulations po kay Sir Lito Magno. And
And ulit-ulitin natin, Pama, ulit-ulitin natin kay Attorney Magno OIC Magno. Sir, huwag ka lang magpagamit sa politika. Kasi pag nagpagamit ka sa politika, eh bata ka pa ho. Pag retiro mo dyan, eh marami pang nag-aantay na ano, na career sa'yo. Pero pag nagpagamit ka sa politika, dyan ang matatapos ang career mo. Yun lang.
because I was just about to ask, kasi kung bata pa siya, may direction pa siya after, where will Attorney Jaime Santiago go?
Saan siya pupunta?
Wala na, hindi natin alam. Siguro sa edad naman ni Director Jimmy, sana mag-relax na lang siya. I-ano na lang. And naging makulay din naman ang career niya. Bilang nasa pelikula pa buhay niyan. Kasi asintado talaga yan sa SWAT. And yung kay Lito Magno, kasi mga appointee sila, Pam. Pag may bago na ng itinalaga ang Malacanang bilang opisyal na direktor ng NBI, hindi malayong tanggalin siya o ibalik siya bilang Oh, at hindi, pwede naman siya ibalik bilang assistant director.
Co-terminus.
Di ba? Pero eh kung wala na rin siyang babalikan, eh wala na.
Oo nga, kasi kung hindi na available yung ano sa kanya, yung item para sa kanya. Pero ano ha, I believe Sir Lito Magno here have seen kung gaano ginamit ang isang Jaime Santiago. At dahil nagpagamit ang isang Jaime Santiago, nagmukha siyang katawa-tawa sa mga desisyong ginagawa niya. So siguro, hindi naman gugustuhin ni Attorney Lito Magno na mangyari din sa kanya yon na pinagtatawanan siya at yung desisyon niya, eh dinidikta lang kung ano yung mga gagawin niya at sasabihin niya. Sana po, yun nga, maging para sa tao kayo at hindi para sa kung sinong makapangyarihan lang dyan na nagdidikta.
At sana ano, sana tumulong na sila sa pag-iimbestiga, Pam. Nung PDAF, nung Janet Lim Napoles, alam mo sino lead investigator nun?
NBI.
NBI. Oo. At may nakasuhan. May nakasuhan at may nakulong. Hindi nga lang lahat. May mga natanggal din. Pero naging masipag ang NBI nun. Ngayon, since bago na ang liderato ng NBI, baka makatulong sila. At alamin nyo kung sino yung mastermind.
It's not their call. Sorry to say, but it's not their call. Someone else is calling the shot.
Yeah, I know. Pero alam mo yun, kung sa proseso ng investigasyon nila, eh makuha nila yung mga information na yun, na mas palalimin pa nila. Eh, ayun.
Ayan o, even our viewers, Marlon, parang tumataas ang ano ha, ang pag-asa with NBI because they're cheering for Sir Lito Magno based na rin sa pagpapakilala mo sa kanya sa atin. Kasi, di ba, yun nga, totoo ka naman dyan, Marlon, kung tagalabas ka tapos ang hirap mong ipakilala sa tao, mahirap din mag-establish ng trust.
At saka ano eh, ang hirap din naman na porke hindi natin siya gusto, eh, bigla na lang natin siyang aatakihin, ibabash, di ba? Bigyan natin ng pagkakataon yung mama na magtrabaho at ipakita yung kanyang galing, talino, husay, tapang, at malasakit. Tapos, pag tingin natin na pumalpak siya at tingin natin na nagpapagamit siya sa politika, eh hindi rin tayo mangingimi na batikusin natin siya dito sa third floor studio at lalo doon sa TOP Publiko. Ayun.
Oy, na hinintay naman natin si Jaime Santiago noon na merong pagkakamali eh. Bago rin naman tayo nagsalita. Hindi naman tayo, oh, pagkaupo tirahin. Hindi naman ganun. Ang talagang sugat na meron si Jaime Santiago, Marlon, yung ginawa nila sa vloggers. Yung mga ganyang pang-aapi nila sa freedom of speech na yan na ipinagkait sa marami. Yung mga yan, yung kagaya ng isang Risa Hontiveros na in-expose ng isang alias Karen eh. Tapos, ang kanyang kinasuhan eh yung mga vloggers na nag-share nung expose ni Karen eh. Parang ang kulang na lang, how stupid can you get? Para yun ang gawin mo, di ba? So mataas ang tingin natin at respeto natin sa NBI, sa ahensyang yan. At syempre yung mga kaibigan natin na nandyan. Hello po sa inyo. Hello daw po, sabi ni Marlon. <laughs>
Trabaho lang. Alam ko, high moral sila ngayon. High moral sila ngayon. And good luck sa inyo. Godspeed, mga ate at kuya.
Yun, good morning. Yeah, so dahil dyan, good morning sa mga taga-NBI. Hello, hello po sa inyo. At yung mga nakapila dyan, kung naka-broadcast po kami, charot. <laughs> Hello po sa inyo. And sana po, Marlon, meron pa ba mga eksena sa labas na may maraming ano dyan, maraming fixers? Sana wala na yun, ano?
Ano na eh, lumipat na sila ng opisina eh, kasi ginagawa yung NBI headquarters. Ito pa, Pam. Teka lang, baka panti na lang to.
Saan ang HQ?
Ang HQ nila ngayon, ginagawa yung NBI headquarters sa top, di ba? Alam ko nakapunta ka na nun eh. Giniba yun kasi papatayuan nila, papagandahin nila ng building. Pero naging merong usap-usapan dyan, ha, Attorney Lito Magno, ha, may tumanggap na dating opisyal ng NBI, hindi umano, eh, nakatanggap ng 100 million pesos mula raw sa isang kontratista.
Oh, doon ka na lang sa tee-off. Kinakabahan naman ako. Sir Lito, doon mo na lang siya subaybayan sa tee-off, ha?
Ang opisina nila ngayon, Pam, nasa Macapagal. Dati nasa Quezon City, Araneta eh. And ngayon, mas maganda na, nasa Macapagal na. Halos likod lang ng Golden Bay Restaurant. Something na gano'n. Basta nasa
Oh, hindi, alam ko yun. Pero Sir Lito, sana maayos naman yung ano, yung mga frontliners nyo, hindi po dapat maangas, ha. Nakaranas kasi tayo dyan ng ang angas-angas, Marlon, na alam mo yan, yung you were just trying to still figure out kung saan ka magpa-park dahil bago nga po ang opisina ninyo eh. Yung fini-figure out mo pa kung saan ka magpa-park, sinisita ka na ng todo. At yung paninita, eh, kala mo ang taas-taas na niyang tao. Ayaw lang natin magsabi dito na gaano naman kababa yung taong yun and all. But however, if you are the frontliner, dapat maximum tolerance po ang meron ang mga frontliner natin.
Turuan ng basic courtesy. And alam mo, Pam, share ko na lang rin bago tayo magpaalam. Sa NBI po, mortal sin yung, hindi katulad ng mga pulis talagang naka-outside holster yung mga baril, di ba?
Oo.
Sa NBI, kailangan niyan laging nakatago. Maliban na lang pagka may operation sila.
Yan, kasi nga po,
Siyempre, nandun na, chaleco, jacket. And Sir Lito Magno, baka naman pwede mo nang i-discourage yung mga kasama mo. Nasa mga kotse, talaga may mga nakalagay pa na sticker na NBI, nandun pa sombrero, nakasabit pa yung mga jacket. Baka lang, sir, eh, magandang ano yun, magandang unang ano yun, unang trabaho para hindi na masyadong maging showy at maging mayabang ang NBI ngayon.
so, ibalik lang, bigyan niyo ho kami ng reason na maibalik namin yung kumpiyansa. At yung kumpiyansa na walang takot, ha. Iba kasi yung kumpiyansa, may confidence ka dun sa ahensya at di ba yung may takot ka rin. Yung napupuwersa ka na lang ng
Yung kumpiyansa, may kumpiyansa na ang tao sa'yo, may tiwala pa.
yung takot sana, Marlon, is because alam mong gagawin nila yung tama, magbibigay sila ng hustisya sa mga kung anong merong problema. Eh kaya lang yung takot, yung baka ikaw ang gawan ng kalokohan. Ganon kasi yung takot eh. Yung dapat kayo, kinakatakutan kayo dahil nagtatrabaho kayo. Hindi po yung kinakatakutan kayo dahil kayo po ang magtatanim ng mga kung ano-anong kaso sa mga normal lang na tao, yung mga payak lang na tao na talagang ginigipit din ng mga mapang-abuso sa kapangyarihan. Yun lang po. Sana Sir Lito, sana we pray na ikaw na, sa'yo na ang posisyon na yan at parang ikaw ang maging ano diyan, maging figurehead na mabalik din yung moral ng mga nawala ng pag-asa kahit papaano within the NBI, within the bureau. Congratulations, sir.
Congrats, OIC Director Lito Magno. Ayun.
Ay, ito, balik na natin ang kagwapuhang mukha ng Sir Lito Magno. O, yan, o.
Ayan.
Oh. Actually, Marlon, ha, ano siya?
Hindi bata pa, Alam ko nakita mo siya sa ano, na-meet mo siya sa isang airport.
Ha?
Sir, si sir pala yun. Ay, hello po.
Oo, siya yun. Diba? Kasi nagkamustahan kami ron, tapos flight na natin eh. Siya yun.
Ikaw ba yung hinila niya somewhere?
Oo, nagkape kami.
Oh, hello po. Oh, si sir pala yun, no?
Ayun, siya yun.
Matangkad si Bossing. Tapos tingnan mo, maamo ang mukha.
Wow! Brad, maamo raw kamo. Eh, yun lang, yun lang. Wag kang papatalo sa pulis ka, Sir Lito.
Dito sa picture, eh, tignan mo naman yung mukha nito.
Eh, kasi naman, retired policeman to, retired lawyer, judge, then fiscal and judge. Eh, yun lang. Yun.
Ayun, congratulations po sa inyo. At naway patnubayan kayo ng Espiritu Santo sa inyong pag-fulfill ng inyong duties. Ano po?